Salamat mga kabayan, tayo magpuputol naman ng mga tuyong dahon o sira sa halaman ng aking nanay para mabuhay siya ng maayos. Kasi sobrang init, mga kabayan. Kaya naman ang ating inaalagaang tanim ay natutuyot ang mga dahon. Tutubo naman yan. Ng inyong mahiwagang hardinera. Kasi sabi ni nanay ko, pag may nakita akong mga tuyo, putulin ko na para gumanda ang kanyang halaman. Kaso, dahil nga po tag-init, mahirap pagandahin ang halaman. At pagka kainitan ay sadyang natutuyot. Kaya ito putulin ko. Ito dito ko lang puputulin. Alisin na natin itong ating naputol. Tingnan nyo, natutumba ng ito. Alisin natin lang. Kumusta kayo, mga kabayan? Sana okay lang kayo. Ako ay inaantok pa, pero nakatulog naman ako ng isang oras. Ay, kailangan natin gumising at ay magwawalis at magdidilig nga nito. Tapos itong ating halaman, ayusin natin. Minsan, ano, twice a month ko itong ayusin, mga kabayan. Alisan ng mga tuyong dahon. Ayan, lipat tayo sa kabila. Tingnan niyo. Ito, natuyo na din yung hindi pa bumubunga yung kamatis ko. Ay naninilaw na agad ang dahon sa init. Kunti lang ang putulin natin, yan lang. Inaabangan ko na ito, mga kabayan, kung kailan to mamumulaklak at mamumunga. Malaki na eh. May sili po. Sili po ito. Dito naman tayo sa kabilang side. Nakapagdilig na ako, mga kabayan, kaya ang last, ito putulin na natin. Ang last step ko ay itong pag ano ng mga dahon.
Ano bang trending ngayon sa Facebook? Parang ang daming anik-anik ngayon sa Facebook na kung ano-ano. Pinaka-issue ngayon yung pagtanggal kay Admin Ignacio sa OWWA. Ginagawa nila yung may nakita pa akong nag-comment, nag-post ng tungkol sa $25 na contribution sa OWWA ng bawat OFW. Parang kini-question pa nung vlogger. Aba, ay ang estimated na OFW around the world sa nabasa ko ay ano, 2.3 million. Estimated pa lang yun ha, yun yung migrant workers talaga. Hindi pa kasama dun yung mga ano na, yung mga nakakuha na ng citizenship. Ay kung i-times mo yung 2 million na laang sa $25, aba, ay malaking pera yun. Kaya dapat naman na talaga na yung contribution ng mga OFW sa OWWA ay mapakinabangan ng mga OFW, lalo na yung mga deserving ng tulong. Yung mga OFW na umuwi na wala ng buhay, minaltrato, inabuso, nagkasakit sa abroad. 'Di ba? Ang OWWA kasi ano eh, ewan ko ba kung sino yung trending. Kung saan yung trending, kung saan yung inano ng media, ayun. Kaya naman hindi maiwasang mag-comment nga din naman na ano, dapat lahat pantay-pantay ang ano, binibigay na tulong o ayuda sa OFW na naghuhulog sa OWWA. Yung active member ng OWWA. Eh, sana naman pantay-pantay ang ano. Kasi kawawa naman si OFW na naghuhulog, active member kay OWWA, tapos pagka nangailangan ng tulong, ay pahirapan pang makahingi ng tulong. Sayang si Admin Arna, ang dami nung natulungan ng OFW. Siyempre, nanonood tayo ng balita ng mga natulungan niya.
Alisin na natin tong mga natuyo. Kasi liliparin lang to ng hangin, kakalat lang. Inaano ng ibon, kinakaykay, ginagawang pugad. Nahihirapan akong magwalis, kakawalis ko lang meron. Minsan tuloy mga kabayan, iniisip ko ano kaya kung si Tatay Digong pa rin ang ating presidente, ano po? May mga pagbabago kaya sa administration ng OWWA? Mapapalitan kaya si ano, si Admin Ignacio? Ang ganda ng isang bansa, maunlad ang isang bansa kung ang presidente or yung namumuno ay tapat at hindi kurakot. Ano po? Pero dito sa Saudi, ang unlad ng Saudi, palibhasa at nandito ang langis. Tapos eh, libre ang edukasyon. May allowance pa ang mga estudyante. Sino ba mangungurakot dito? Wala naman. Mayamang bansa na. At dito sa Saudi, magandang tradisyon nila dito. Hindi pwede mag-asawa dito ang Arabo hanggat wala siyang ipon. Sariling bahay or apartment. Sasakyan para sa kanya magiging asawa. Kailangan bago siya magdesisyon pakasalan, ang isang Arabiana dito ay kaya na niyang buhayin. Hindi na sila dapat nakatira sa magulang. Hindi katulad sa atin sa Pinas na wala pang kakayahang magtrabaho. Ang lalaki ay nagtatana na. Hindi naman lahat, pero yung iba nakakabuntis na, minor de edad pa lang. Tapos, sa magulang nakapisan. Dito hindi maaari. Kailangan bago sila mag-asawa ay nakatapos na sila ng pag-aaral, kaya na nilang buhayin, may sarili ng bahay o apartment, at may sasakyan na. Tapos kung mapera naman sila, gusto nila mag-asawa, pwede hanggang apat. Basta pantay-pantay yung trato sa mga asawa. Pare-parehong may bahay, may sasakyan. Di ba mga kabayan, nung naalisan natin ang sirang dahon o tuyo na, ayan, tutubo pa naman yan. At saka dito sa Saudi, kalimitan dito ang nag-grocery ay yung asawang lalaki. Kasi sa Islam talaga, kailangan ang lalaki nagpo-provide ng lahat ng pangangailangan ng asawa. Ganon din naman sa atin, di po ba? Kaya lang karamihan sa atin talaga ay Tulong, babae at lalaki ay nagtatrabaho. Dito, choice ng babae magtrabaho sa labas. Kung ang naging asawa niya ay madamot sa pera. Kaya mapipilitan siya magtrabaho para meron siyang sarili niyang panggastos. Pero kapag nagkapangasawa naman siya ng Arabo na galante, wala siyang gagastusin sa mga pangailangan sa bahay. May monthly allowance pa. Ganun po ang kultura dito. Pag nakapag-asawa ka ng Arabo na maayos, mabait, galante. Tingnan niyo, mga kabayan, yung itinanim kong alas 10. Dito ako kumuha. Tinanim ko dito. Madali talaga siyang buhayin, no? Tinanim ko dyan. Tsaka doon sa kabila. Buhay na din. Ano kaya? Alisin ko na to. Pero pataba din to sa lupa eh. Hayain na muna to dito. Ayan lang. Sa sobrang init talaga. Ako po ay nakapagdilig na. Yan. Wala naman tayong bubunutin dito. Ito. Budbud natin. Mahilig sa halaman si nanay. Pati sa loob ng bahay meron siyang halaman. Ito yung dami kong naputol na mga sirang dahon. Ito naman tayo sa kabila. Ayan pa. Ayan, tinanim ko alas 10, mga kabayan. Tapos nagbudbod ako nung natuyo yung bulaklak ng parang sunflower ba sa Pinas. Ayan. Yan, nakita nyo yan. Di ba tumutubo siya? Ito na yung last na puputulan ko, mga kabayan. Tapos na. Mas madami pang tubo. Pakita ko sa inyo. Ang init. 4:30 na, mga kabayan, pero ang singaw ng panahon, ng init ay ano, medyo malamlam na. Pero mainit pa din. Natapos na tayo sa paggugupit, mga kabayan. Alisin na lang natin yung mga nagupit natin.
Nag-start na po pala ang 4 days holiday dito sa Saudi sa pagdiriwang ng Eid al-Adha. Starting today, after working hours ay 4 days holiday po. Thursday to Sunday. Walang pasok ang mga nag-uopisina sa school. Party is waving, mga kabayan na nagtatrabaho sa bahay, sa mga private sector. At sana all may hadiah. Sana may matanggap tayong mga hadiah ngayong Eid. Okay lang naman din kahit wala, pero mas maganda kung meron. Di po ba, mga kabayan? Kahit 10 riyal lang yan, 150 na yun sa peso. Malaking bagay na, pambili na yun ng 1 kilong isda sa Pilipinas. Nakakatuwa kaya makatanggap ng hadiah, di po ba, mga kabayan? At ang Ramadan naman ay maagang dadating, February next year. Nakakapagod magtrabaho pag sa bahay ang trabaho mo. Pero kung mabait ang amo at may konsiderasyon, nakakawala din ng pagod. Ang dami ko pong naanong ano, mga ano, dahon. Umalis yung nanay ko kaninang 3 o'clock habang nagwawalis ako. Hindi ko alam kung siya ay pupunta ng supermarket para mamili or kung saan ang kanyang ano. Kasi kadalasan kapag umaalis siya ng ganyang mga alas 3, pagbalik niyan, may grocery yan dala o kaya ay bumili ng chocolate pang party. Hindi ko sure, pero sana ay wala siyang pa-party ngayong Friday kasi napapagod ako kapag may pa-party ang nanay ko sa rest house nila. Kasi late na akong nakakapahinga. Ala 1 pasado na. Pero kung kami naman ay pupunta sa ibang party, sa party ng kanyang kapatid, ay okay lang mapuyat kasi less ang trabaho kasi sa ibang party naman tutulong lang ako syempre sa ating kabayan or ibang kalahi na kasambahay ng kanyang kapatid, inshallah. Ingat kayo, mga kabayan. Happy Eid al-Adha sa mga kapatid nating Muslim. May Allah bless us all. Thank you for watching po, mga kabayan. Mag-iingat kayo at laging magdarasal. Masalama.